Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update na ngayon sa social media mga Ka-Aldub. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, relax lang po kayo, di po ba? Sabi ko nga dito sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano po yung trending, dun po tayo. Ngayon, trending si Alden Richards, di po ba? Tapos sinasabi nila na hindi naman nagtitrending eh. Walang ganap kay Alden, mali po sila. Lagi pong updated si Alden. Lalo na nga po yung kalalabas lang na kung saan nga po na may nagkaroon nga po ng meeting si Alden Richards at siyempre si Attorney Annette Gozon. Usap-usapin na po ngayon yan sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Ang tanong nga po ng ilang mga netizen, ano nga po ba ang ibig sabihin? Ano nga po ba ang pahiwatig? Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at mga sinasabi ng mga ilang netizen, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo lang po ng latest, kung gusto nyo lang po ng trending, dito lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny, di po ba? Ako naman po mga Ka-Aldub, kung may mga bagay-bagay na ganito, may mga bagay-bagay na ganon, relax lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at sa mga sinasabi ng iba. Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, relax ka lang, di po ba? Kaya huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at mga komento ng mga netizen, di po ba? Relax lang, sabi ko nga kung ano lang yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo, di po ba? Kaya nga po ako mga Ka-Aldub, kampante at matatag, di po ba? Real talk mga Ka-Aldub, maging matatag lang po kayo, maging kampante. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang po yung mga napapanood, napapakinggan, nababasa po ninyo, eh okay lang po yan, di po ba? Hindi naman po tayong tipo ng ganito, tipo ng ganon. Kung ano po yung nababalitaan nyo, yan lang naman po yung ihahatid natin, di po ba? At syempre, sino naman po ba makakalimot dito po sa MaineGoals? Nakakamiss na nga po talaga si Menggay. Marami naman po talagang tao ang kumbaga gustong makabalik si Menggay sa pagiging yung solo niya lang po, di po ba? Yung kahit sabihin na natin na isang oras, eh kitang-kita nyo naman po, di po ba? Kitang-kita nyo yung mga nangyayari at nagaganap. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung gusto nyo mapanood, gusto nyo mapakinggan, relax lang po kayo. Huwag po kayo basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag po ng iba.
Bagamat maraming komento, maraming senaryo, maraming nagsasabi ng ganito, maraming nagsasabi ng ganyan, relax lang po kayo. Ang importante lang naman po kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Di po ba? Huwag po kayong padadala sa mga senaryo ng iba. Kasi sa totoo lang po mga Ka-AlDub, hindi lang naman po ako ang nakakamiss at gustong makita na naman si Alden, si Maine Mendoza sa MaineGoals, di po ba? Pero marami kasing reaksyon eh, maraming mga, kumbaga parang sabi nga po ng mga ilang netizen, eto base lang po ito sa mga nakakalap kong impormasyon. Kaya daw po binitiwan ni Menggay yung mga ganyan, iwas siya sa interview, iwas siya sa mga tanong patungkol po sa kanila ni Congressman Arjo. Kasi kung hindi nga daw niya po ito gagawin o kung itutuloy niya po kasi lagi, aani lang po talaga ng maraming tanong. Aani lang po talaga ng napakaraming pambabatikos po. Hindi po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko, hindi lang po nila matanggap. Hindi lang po nila, kumbaga, magawang sabihin, magawang ganitong gawin, di po ba? Relax lang po kayo. Sabi ko nga kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta magpapaapekto sa mga sinasabi po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, di po ba? Kalma, kumbaga, kampante lang, di po ba? Sabi ko nga, ano man po yung sabihin nila, ano man po yung ipahayag nila, antay lang po tayo. Darating naman po yung point, tayo naman po yung panalo eh. O baka sabihin nyo, isa ka pala Mr. Destiny sa gustong magkaroon ng project si Menggay at si Congressman Spotted. Hindi po. Malabo po magkaroon. Pansinin nyo ha, ni hindi po nga nag-guest sa bagong show sa EAT. Di po ba? O, hindi man lang siya kumbaga pumunta para suportahan si Menggay, para ibigay yung nagkaroon nga po ng bridal shower, di po ba? Hindi nga po siya umatin eh. Pero nagagawa niya pumunta ng ibang bansa, mag-beach, di po ba? Magbakasyon, pero sumilip sa EAT. Wala, yung grand party ng Eat Bulaga, ng EAT, di po ba? Kumpleto ang Dabarkads doon. Lalo na po yung pami-pamilya nila, na ando sila, asawa nila Bossing, si Judy Ann, ang dami, ang dami masabi natin na buong pamilya. Pero nakita nyo po ba si Congressman Arjo? Nasilip nyo po ba kung sino nga po ba talaga yung totoong kasama ni Maine Mendoza? O, po ba? Wala makapagsasabi. Wala makakapag, kumbaga, makakapagbigay niyan. At eto lang po noong mga panahon po ng AlDub, pansin nyo po ba? Di po ba kapag dumarating si Maine, nakaabang ang aldubnation? Tapos sasabay doon yung sasakyan ni Alden Richards. Ito ginagawa po ba ng ArMaine? Di po ba hindi? Hindi nila magawang antayin yung van ni Menggay, tignan kung nandun na si Menggay, tapos kung sino-sino yung kasama ni Menggay sa van, di po ba? Yung parang inaabangan mo sa loob po mismo ng APT o ng Broadway Studio. Dito pwede naman po sa loob ng EAT Studio, di po ba? Pagparada ng sasakyan, aantayin mo kung sino yung dumating, sino yung ganito, sino yung ganon, sino-sino yung kasama, di po ba? Yan yung isa sa mali, di po ba, na hindi po ginawa ng ArMaine. Kaya nga sabi ko sa inyo, imposible po na magkaroon ng ArMaine. Wala naman po talaga eh. Gawa-gawa lang po nila yung ArMaine para kung nga marami sila, para kung nga makakuha sila ng simpatya. Kasi kung titignan nyo, simula't simula pa lang parang may mali na eh. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Kung titignan at susuriin ninyo, simula pa lang may mali na. Kaya nga po ako kampante sa mga nagsasabi ng ganito, ganyan. Di po ba? Relax lang po kayo. Huwag po kayong padadala sa mga senaryo ng iba, komento ng iba. Kasi kung ano lang po yung latest, yun lang naman po yung binabato ko eh. Di po ba? Tama naman po yung sinasabi ni Mr. Destiny. Hindi lang po nila gusto yung nagbabalita. Hindi lang nila gusto yung naghahatid ng balita. Di po ba? Kaya nga po, antayin natin kung ano nga po ba mangyayari, kung si Menggay, ibig kong sabihin mga ka-AlDub na magkakaroon nga po ba ito ng bagong show na kasama si Bossing o kukuha siya ng sarili niya. Marami na kasi nagpapahiwatig, marami na kasi nagtatanong, di po ba? Atasha, Maine, Bossing, di po ba? Maiba naman, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, papalitan din yung title niyan eh, ng Open 24/7 kasi galing yan sa ABS, sa GMA Network, di po ba? Although sinasabi ng iba, hindi, same din yan ng dati na mga show ni Bossing sa ABS-CBN na lumundag. Siyempre, ibahin din po nila, di ba? Kasi bago na yung mga artista eh. Bago na yung mga papasok. Hindi katulad ng dati na Okay Ka Perico sa Channel 2 na lumipat sa Channel 7. Eh, lahat naman ng artista ron sa galing sa EAT. Di po ba? O sa Eat Bulaga. Kaya hindi nila po pwedeng sabihin na galing yung iba sa ano, sa EAT kasi yung iba po sa loob ng GMA, eh. Di po ba? Mga artista ng GMA Kapuso. Kaya ang mapupunta lang doon, tatlo lang. Si Jose, si Maja at si Bossing lang, di po ba? Well, para lang po sa kaalaman ng lahat, para klaro. Kasi alam ko naman po na hahanapan na naman po tayo ng ebidensya at resibo. Real talk yan mga Ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny. Kaya para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest nga po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.